Presidential Legal Counsel.
Presidential Legal Counsel Chief Juan Ponce Enrile, otherwise known as J P E.
Chief Ponce Enrile. As J P E.
Nag-appeal po siya
Mm.
sa mga leaders ng bayan.
Mm.
<clears throat> Kasama ba tayo ron? Hindi naman tayo leaders. Ano?
Sama tayo dun.
Hindi naman tayo ganun ba?
Ha?
Oo.
Leaders ba tayo?
We are leaders in our own right.
Tayo leaders eh. Baka hanggang speaker yan.
<laughs>
Hanggang speaker po yan. Presidente, Vice President, Presidente, Vice President, Senate President, Speaker.
The political leaders. Oh. Senate President, Speaker.
Hanggang doon ang leader. Di ba?
The political leaders.
Political leaders.
The elected ones.
Tama na muna yung world war.
War. Oh.
Tama na muna raw yung world war. Kailangan, uh, unahin natin yung uh, bayan.
Mm.
Stability.
Yes.
Mhm.
Over, anong sabi niya? Personal differences.
Personal. Being. Yes.
Oh, nagkapikunan lang ba to, pare?
Oo.
Ganun ba yon?
Mm, mm.
Hindi naman si...
Baka nagkachismi.
Baka may malalim-lalim na political move. Hindi kaya?
Eh,
Eh, mukhang ang basa ni J P E, poli- personal differences.
influences lang.
Hmm.
Nagkapikunan.
Parang hindi maganda yung ano, ah,
Walang malalim na political agenda.
wala, wala.
Aray ko, tapos ganyan nangyayari sa bahay. Ah.
Lumalalim dahil ang daming sulsol.
Oh, lumalalim yung ano.
Hindi, hindi. Sa sulsol nakukuha eh.
Sulsultan.
Sulsultants eh. Ma, pagkakataon na natin to.
Ah.
Oo.
Ganyan, ganyan eh.
Oo.
Maraming mga na hindi naman nila iniisip.
We are one country, one people.
Yes, one people. Oh, ano pa ba?
Hindi, tsaka nabanggit oo.
The less we talk about political, the better.
Oo.
Better.
Nabanggit din ni Kong kasi yung mga sulsol. Kasi yung mga sulsol din, hindi nakakatulog yung mga yan. Habang may nakikita silang sitwasyon na, na leading up to twenty twenty-eight, hindi sila makatulog.
Sulsol? Ano ibig mo sabihin?
Kailangan eh, right now, nip it in the bud.
Kumikita lang yung sulsol na yun, kaya
Go, kumikita yon,
Eh,
ganon.
kumikita yun.
kumikita, hindi ko alam. Ganun, ganun lang yan.
Ha?
Laki ng kita nun.
Eh.
Ganon na lang yon.
No. Eh, bakit ka naman mag-E S S S kung eh, wala ka naman mahihita, di ba?
May kita ron.
Eh,
Hindi, kasi yung mga, mga galaw-galaw ngayon, merong traces ng mga veteranong sulsultante.
for the country? <laughs> Traces of love.
Mm.
Hindi ba?
Mm.
Makikita mo eh.
Ah, yung estilo. Yung, ah,
Oh, yung estilo. Yung estilo.
Estilo.
ah.
Alam mo na.
Merong mga veteranong sulsultan.
Ano na yon? Uh, uh,
Less talk, the better.
yes.
Okay. Ako, ma-
Dapat daw po ang political uh, uh, debates, dapat yan uh, straightforward.
mm, mm, oo.
Mm.
Hindi pwedeng gagamit ng media, tapos may mga pailalim, may mga intrigahan dito, intrigahan.
Oo.
Ops, kung gano'n.
Yung mga
Uh, ops. Uh,
Oo. Attack, deflect, defend. Ayan.
cool it down for the sake of the country.
oo.
Yan po ang sinasabi ni...
Yung mga yung mga pabanda ninyo sa bilyar lang yun.
Tama yan. Tama naman yung advice na yon.
Yung mga banda.
Banda?
Oh, straight dapat eh, straight.
Hindi, sa basketball meron din.
Oh, bilyar. Oh, ba, oh, boarding.
Boarding. Uh, boarding, meron din ganon.
Oh.
Uh, pelota, meron din.
Yan. Yun lang yon, sa laro lang yan.
Sa political, ano, walang pabanda.
Hindi, huwag natin gawin laro ito dahil bansa pinag-usapan. Yan ang sabi ni J P E.
J P E, oo.
No. We are one country, one people.
Marami na rin nanawagan ganyan.
Oo.
Uh, Panfilo Lacson, de-escalation of tension.
Yes. Yes.
Alam mo pare, yung tension.
Nakakagulo yan.
Pag may tension kasi, konting kibot lang, baka magka...
Mm.
It will spark
Oo.
Kasi ano yan eh, it can spiral out of control.
uh, violence. Yes.
Con con conflagration, oo.
Spiral out of control yan.
Ang palaging nasa-cite dyan eh, yung nangyari ng World War One.
Mm.
Simple-simple lang yan. Na-assassinate yung Duke, Archduke,
Yung oo, sa Be ano, Belgrade ba yun, oo.
Duke, oo. Ferdi- Archduke Ferdinand.
ng... Kasi nag-aaway na yung Austro-Hungarian at saka Serbia.
Ng isang Serbs, Serb. Yan. At, mm.
Yung Serb, isang taga-Serbia, student, inassassinate yung ano, acting on his own.
Yan. Stu- yung, yan na. An oh, walang ano yun.
Okay? Eh, nag-declare ng war ngayon itong
Austro-Hungarian Empire.
Austro-Hungarian sa Serbia.
Oo.
Eh, ang Serbia, Slav, Russian.
Mm. Oo.
Obligadong kumampi ang Russia.
Kaya, ganon.
Slav din kasi sila.
Yun na.
Russia, kinampihan ang, ang Serbia.
Mm.
Nung kumampi yung Russia, ang Germany ngayon, pumasok na rin.
Pumasok na rin.
Kinalaban ngayon ng Russia.
Mga ganon eh.
Pagpasok ng Germany, siyempre kasama yung na-involve yung Belgium or uh, one of those. Na meron treaty with France.
France. Pasok na rin yun.
Ang France naman may treaty sa Britain. Ayan na, nagka...
Ayan, pasok lahat na.
It got out of hand.
Yan, yun ganun eh.
Ba wala bang ano, ah now nung pan okey, dun sa mga instances na gano'n, wala bang cooler heads o cooler
Ilang milyon ang namatay <laughs> para sa isang incident.
Ito na nga, J P E.
head? Hindi, that's J P E nga, oo, ah, siya ba yun?
Uh, Ping Lacson,
Oh, ayan.
Yung last, Cardinal uh, Advincula.
Kasi
Card- uh, Cardinal, uh, bishops, call, the bishops call for prayers.
Dati-rati kami mga kunwari, mga Sa ako'y ah
Yes.
At iba pang uh, denominations. Yan din po.
Ibigay kong analogy kunwari mga batchmates o barkada, 'pag may nagkaka 'di nagkakaintindihan, meron at merong isa o dalawa na may o yung bang tapos magkaka si medyo aayusin niya muna, tawag, then magko bu-bull session, then maayos, ganyan.
Mag-aawat. Taga-awat. Akala nga ng iba, si Imee ang gagawa nun. Si Imee sana yon.
Mm.
Akala ng iba.
Mag-ii tapos mag-iiyakan na o yakapan na.
Baka naman na uh, backdoor.
Backdoor, baka may nangyayari.
May nangyayari backdoor.
Baka meron, hindi lang natin alam.
O, kasi wala po tayo
Maganda kasi
Walang pupuntahan, walang pupuntahan dito kundi gulo eh.
kahihinatnan.
'Di, maganda kasi ang backdoor kasi
Eh, ang dami pa sausaw.
And,
oo. Walang loss of face on either side ba that's the biggest thing here, eh.
Kaya, ang nakakatakot dyan, pare, yung sinasabing sausaw.
mm.
Yung ikaw ang magiging Russia, kakampihan mo isa, tapos,
Oo.
Yun ang masaklap.
yan. Ito, Trillanes, sumasawsaw na.
Tapos, meron, tapos may, may mga ano, may, may mga persa.
<laughs> Kasi, kasi, si Trillanes, sumasawsaw.
Uh, outside of both. Third force. Oh, yan.
Ayan, ayan, yan, yan.
Yan ang yan yan ang uh, ano, ma, ma- yan ang mabigat.
Ah, yun ang totoong sulsol.
Hmm.
Sulsultan. Okay, eto po, may epekto to.
Hindi nakakatulong, hindi.
Investment lahat.
Sina, may imper. Ang sabi po ng uh, De- Development Budget Coordinating Council daw, ah, ayon kay, uh, uh, well, sa, yung kanilang press statement yon.
Coordinating ko yan.
Kahit na raw po merong ganyang bangayan sa politics, uh, sabi po ng mga economic managers, uh, assured the public, eh, hindi raw po tayo maapektuhan ng economy.
Tuloy-tuloy pa rin tayo.
Why? Kasi daw because of the political reforms. Himay natin yan. Ito po yung Development Budget Coordinating Committee.
Hmm.
Shielded daw tayo. In other words, kahit meron daw pong ganyan nangyayari sa political arena, walang epekto sa atin. Ang ibig sabihin niya, kung nawala yung reforms, kung di natin ginawa yung reforms,
Magulo.
because of the political uh, conflicts, noise, eh, madadali tayo.
Noise, the noise, the noise. Mm.
Inaamin nila na kapag may political trouble, may problema tayo, tatamaan ng economy.
Mm.
Although, sa kanilang assessment, eh, makakatulong yung mga reforms na nagawa.
Medyo
Mm. For your information, yan po nga sinasabi ng uh, D B C C, eh sa kanilang estimate lang yon.
D B C C. Mm. Eh.
Mm, mm.
Pero pag kumausap kayo sa labas ng mga negosyante, marami po ngayon on hold na raw.
Yes.
Kasi ang mga negosyante, they like stability.
Of
They like
Of course.
course!
predictability.
Yes!
All of us.
Predictability, alam mo yung mangyayari,
Yes!
Yes.
ayan.
Yung ganyan na klaseng political atmosphere, number one po sa negosyo yan.
Mm. Eh, hindi ba nakakatulong?
Un- uncertainty is the <laughs> worst that can, uh, killer yan.
Yeah, killer yan, pare. Killer yan.
Uncertainty.
Hindi, di dapat ang ating mga economic managers ay, huwag ko kayo mag-alala, politika lang yan, ito talaga ang reforms.
<laughs>
Hindi ba nangyayari yun?
Eh, yun na nga sinasabi nila.
Yan, yan ang ginagawa nila. Yan sinasabi nila ngayon.
But in a way, inaamin nila na masama ang political
Masama.
Inamin mo pa rin.
by ang uh, political. Kasi po pag tense ang political atmosphere, konting ganyan lang, baka mag uh, konti, nako, katakot.
Noises. Oo, wala yan. Spark, spark yan. It can spark a lot. Conflagration yan.
Kaya sabi ng bishop, magdasal tayo.
Oo.
Ayaw na nila makita ulit yung mga ano noon, na nagkakagulo tayo.
Nangyari noon.
Oh my God. Paano kaya ito, parang Jonah? May makikinig kaya kay J P E?
May, palagay ko naman, palagay ko naman, uh, Meron naman silang uh, ano eh, uh, <clears throat> pwedeng uh, kausapin.
Sa, ang isa sa mga sinasabi nila, yung tax reform daw, create more. Eh, yung create more, para lang yan doon sa mga naglabi for it.
<laughs> Yung mga nakikinabang, makikinabang, oo.
Uh, na, hindi eh, kasi pag magsalita sila, kala mo, nandun yung pag-asa natin eh, sa create more. Yung mga nakikinabang lang dati dyan, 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 uh, makikinabang dyan.
Yung mga ibang sektor, di nila alam kung anong kanilang magiging ano dyan, eh, papel, eh.
Wala naman sila dyan eh.
Papel dyan eh.
Wala naman sila dyan eh. Okay, Maharlika.
Mm.
Meron man eh.
Hmm, wala nga, tahi anong nangyari sa Maharlika, eh.
Wala. So, kumbaga po, empty words. Yun naririnig natin sa develop, sa mga economic managers. Kung tutuusin lang, pare, kung tutuusin lang, ang problema ni B B M, yung kanyang economic team. Hindi naman si Sara.
Mm.
Kung tutuusin lang. Okay? Pag po kumausap kayo ng mga negosyante dyan, yung mga sentimiento nila na hindi nila pwede sabihin in public or even uh, to the president, although meron siyang private sector council, hindi po ma- hindi nakakarating doon.
Oo. In private. Yes.
Usap-usapan lang sa labas yan. And they are worried.
Mm. Oh, the key word is worry.
Uh,